Po ng ating mga balita, unahin natin ang report doon pa naman sa Ilocos Sur. May kaugnayan ito sa dalagitang huling nakitang nakikipag-inuman, nakitang patay sa isang septic tank doon sa bayan ng Santa Maria. Mula sa I F M Vigan, may detalye, Idol Michael Layante.
R M N Live Report.
Isa ng bangkay ng matagpuan kaninang umaga ang isang babae sa septic hole ng ginagawang bahay sa Barangay Tinaan, Santa Maria, Ilocos Sur. Batay sa report ng Santa Maria Municipal Police Station, nakilala ang biktima na si alias Grace na residente ng Barangay Tinaan sa nasabing bayan. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nakipag-inuman pa kagabi ang biktima sa mga iba pang kakilala sa mismong ginagawang bahay. Pero kaninang umaga, natagpuan na lang ito na wala ng buhay. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng Santa Maria Municipal Police Station at mga kawani ng SOCO kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Mula dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.